So, meron po tayo ditong beef na inislice ko ng ganito strips. Ayan. So, minarinate na po ito natin ng soy sauce, calamansi, oyster sauce, minced garlic, pepper, and salt. So, hindi lang natin napakita yung pag-marinate natin, pero ayan na po siya. Na-marinate ko po ito ng 1.5 hours sa ref. So, dito sa pinainit nating kawali, yung favorite nating kawali, nung sinauna pa to. <laughs> Ayan. Maglalagay ako ng konting mantika. Then, ilalagay ko itong na-marinate natin. Hindi ko sama yung sauce muna dyan, ha. Parang isi-sear lang natin ito. Ayan. Lumabas yung sauce niya at saka yung, di ba may ano yan, yung tubig-tubig dyan sa baka. Kasi hinugasan naman natin yan. So, meron talaga yan. Tubig na lalabas at yung sauce. No, di ba? Nag-evaporate na yung ating sauce dyan. So, matigas pa naman yung baka natin, yung beef. So, lalagyan natin mamaya ng tubig para tuluyan talaga siyang lumambot. Mauga na siya, di ba? Ayan. So, ito yung gusto kong ma-achieve, di ba? Yung talagang wala na yung sauce niya. Lagay ulit ako ng konting mantika lang. Lalagay ko yung sibuyas na hiniwa natin. Mayroon pa bilog. Kasi kukunin ko yung iyan, pang garnish. O, diba? Caramelize ko lang to. Ayan, okay na to. And tanggalin ko muna yung mga bilog-bilog dyan. Optional lang to ha. Pwede naman dire-diretso nyo na lang. Siyempre, para may presentation, kahit nasa bahay lang, di ba? Garlic, bell pepper. So, gisa din natin yan. Pero yung bell pepper, gisa ko lang pero tatanggalin ko siya. Hindi maganda yung bell pepper na nag-overcook. Ibabalik ko siya mamaya pag luto na talaga yung ating beef. So, kunin ko si bell pepper. Okay na yan. Slight gisa. Yes, igigisa na natin sila. Haluin natin. At lalagyan na natin siya ng tubig. Isang baso muna, isang mug. Ito nga, maglagay ng tubig as needed po kung di pa malambot. Ayan. So, pwede ko pa ilagdag pala. Okay. Ayan. Tatakpan natin. Hayaan natin siyang lumambot.
So, ayan. Malambot na po yung ating baka. Ang kagandahan lang nito, hindi siya matagal na pinalambot natin dahil nga baka siya. At yung pagkahiwa natin ay strips lang. O, ayan. Ito na yung natira nating sauce, yung marinated sauce. Nagdagdag lang ako ng kalamansi at soy sauce dyan. Ayan. Pinalakasan na natin yung apoy ulit. Tubig, ayan. Gusto ko kasi may sabaw yung beef steak. Ayaw ko yung parang wala ng sauce. O, diba? Kasi sauce pa lang, ulam na. <laughs> So, maglagay lang ako ulit ng powdered pepper. Ayan, pa-final seasoning na tayo. Naglagay po ako ng konting salt kasi nagdagdag tayo ng tubig. At konting asukal lang, pambalanse lang yan. Lagay na natin yung ating garnish. Ayan. Kalat-kalat lang. Yum. Final taste tayo. Sarap na guys, promise. Grabe. Mapapadami tayo dito. <laughs> Tara, kain tayo guys.